Ah, magandang araw. Ako po si Mark Lester Lirag at ito po ang aking daily devotion. Ano ang relihiyon ni Hesu-Kristo? Na tinalakay po ni Pastor Russell Ocampo sa <clears throat> three hundred sixty-five Daily Devotion. Ang Bible verse po ngayong araw ay galing sa John chapter three verse three. Ang sabi po dito ay, Jesus replied, "Very truly, I tell you, no one can see the kingdom of God unless they are born again." Um, ano nga ba ang born again? Um, pagiging born again ay hindi tungkol sa isang relihiyon, kundi tungkol ito sa pagbabago ng puso at espiritu natin sa pamamagitan ni Kristo. Dahil sabi sa John chapter three verse three na walang sino mang nang makakita sa Diyos or si, walang sino mang makakita sa Diyos Ama nang hindi sila, um, nababago, hindi nila binabago ang kanilang puso at es-, espiritu sa pamamagitan ni Jesus. Ang first teaching is, born again is not a sect of a religion. Um, maraming nag-iisip na tao na ang born again ay isang, um, dum-, um, isang relihiyo-, rel-, relihiyon, pero hindi ito ganun dahil ito ay isang, um, espiritual na katayuan kung saan um, ang isang tao ay nakakaranas ng bagong buhay kay Kristo. Dahil dati kung di pa tayo born again is hindi pa tayo, um, konektado kay, kay Kristo. Kumbaga, um, tayo lang mismo yung, um, tayo lang sa sar-, sarili lang natin, um, sa sarili lang natin tayo umaasa, sa sarili lang natin tayo naniniwala, at hindi tayo naniniwala sa Panginoon. Or naniniwala man tayo, ngunit parang ang tingin lang natin is nandyan lang ang Diyos. Ang second teaching is, born again is a, is a spiritual experience. Ang pagiging isang born again ay hindi isang bagay na physical o panlabas, panlabas na anyo lamang. Ito ay, um, isang panloob na pagbabago kung saan ang Espiritu Santo ay gumagawa or gumagalaw sa ating mga puso upang siya ay, uh, upang tayo ay lumakad sa bagong buhay kasama ang Panginoon. Ka, iniwan ng Panginoong Hesus ang, ang Holy Spirit dito upang manahan sa atin, upang i-guide tayo papunta sa Panginoon at iiwas tayo sa mga maling, maling gawain at mga makamundong bagay. Ang last teaching is, born again is the rebirth of the new self.
Ang kapag tayo ay naging born again na is tayo ay binibigyan ng Diyos ng bagong pagkatao. Uh, inaalis ng Panginoong Diyos ang luma nating pagkatao na makasalanan, na laging na, na napapaibig na sa mga makamundong gawain. At iniwan tayo, iniwan sa atin ng Panginoong Diyos ang Holy Spirit upang baguhin ang ating buhay at dapat tang- tanggapin natin ito na ayon sa kanyang kalooban. Dapat um, hindi tayo, pag born again tayo is kailangan umiwas na tayo sa mga um, umiwas na tayo sa mga makamundong bagay dahil hindi ito nakakalugod sa Panginoon kung tayo is um, na nawiwiling pa rin gumawa ng mga makamundong bagay. Pag, pag isa na tayong born again ay tayo mismo ang iiwas at gagabayan tayo mismo ng Holy Spirit upang uh, mapalapit tayo lalo sa Panginoon. Yun lamang po.